Dalawa pa.
Sabi ko isa-isa lang yan.
Ay, grabe na. Grabe na talaga yun. Lukuhan na talaga to.
Wala.
Ang laki pa, boy.
Lalaki na oh.
Dalawa, dalawa. Isa-isa lang dapat.
Lunok.
Para makahuli naman kami.
Mayroong kuwan doon.
Good morning, good morning, good morning. Mga Coolbicks. Araw ng linggo. At dito na tayo nakatulog sa kanila. Kasi madaling araw na kami nakauwi kanina. At ngayon, babanat na naman kami ngayon. Doon na naman kami ngayon sa floating. Kasama natin ngayon si Marvin saka si Boy Roger. Nandun na una na. At si New Rock susunod naman sa atin mga Coolbicks. Ito kasama na natin si Kap. At kami naman yung partner ngayon. Doon naman kami manghuhuli kami ng piper. Yan. Yan, lagay na. Lagay na natin ang ating mga gamit. Yan ang gamit natin sa mga pamingwit mga Coolbicks. Oh, diba? Wala sigurong igat, no? Dati minsan makikita ko lalaki ng igat yan eh. Alright mga Coolbicks, let's go! Oh yun mga Coolbicks, nandito na tayo. Dito na tayo sa location. Kukuhanin muna natin mga Coolbicks ang ating mga sandata. Nang sa ganun ay makapunta na tayo dun sa floating. Mukhang may mga nauna na sa atin mga Coolbicks. May mga nauna na sa atin. May mga nauna na sa ating madlang people. Madlang people mga Coolbicks. Dadalhin natin yung upuan. Itong upuan na ito mga Coolbicks, nabingwit lang natin to dyan. Nabingwit natin. Kaya nagkaroon tayo ng upuan.
So right mga Coolbicks, let's go. Ah, ganda ng weather ngayon. Napakaganda. Napakaganda ng weather ngayon mga Coolbicks. Hindi mahangin. Hindi mahangin saka di na gaanong malamig. Oh, yan ang mga dala-dala natin, oh. Ito na ang buhay natin dito mga Coolbicks. Hanggang sa matapos ang kontrata natin. Pag ganito-ganito na lang tayo. Pag Sabado, fishing. Linggo, fishing. Siyempre, ito lang ang libangan natin dito. Laban lang. Para sa kinabukasan ng ating mga mahal sa buhay. Eh, siyempre tayo, kailangan nating magtipid. Kaya siyempre ang gagawin natin, didiskarte tayo ng pangulam-ulam. Kasi kung bibilihin yan, mahal din. Eh, kung makaulam man lang tayo ng dalawang beses niyan sa isang linggo, eh, di ayos na. Di na makakabawas na dun sa gastos natin. Kasi talagang medyo ano talaga yung mga bilihin dito mga Coolbicks. Kaya yung mga tropa natin dyan na nag-aano kayo rito, huwag kayong mag ano na talagang malaki ang kikitain nyo. Although maano din, lamang din talaga kaysa dyan sa atin. Pero pag dito mo gagastusin ng pera, parang nandiyan ka lang din sa atin mga Coolbicks. Kaya ang nagiging diskarte natin ay dapat maging wise. Di kailangan maging maarte tayo. Kung anong pagkain nandyan, banat lang. Ang mahalaga, nakakasave tayo ng pera pa konti-konti.
Para kung may anong gustong bilhin yung mga mahal natin sa buhay na bibili rin natin.
Late na konti.
Ulita!
Ha?
Ulita!
Nakakuha ko ng mackerel kagabi.
Nakahuli ka? Ha?
Live ako.
Ah. Hindi, nakahuli kami doon kagabi. Yung ano?
Blue Kuhero. Kuhero.
Yung pa isang klase ng makarel.
Yung blue.
Oo.
O tapos daming stripe.
Oo.
Kuhero.
Dami dun eh.
Nakakuha ko din ng isa.
Kaso ano, biglaan lang din yung kain. Tapos bigla din na wala.
Wala.
Huh.
No. Nakakuha ko ng lima. Gusto mo mag-live it.
Na.
Diyan, mackerel.
Nakakuha ka?
Gabi doon sa
Ah, meron ka pa?
isa. Malaki yung tatlo. May isa pa dyan maliit.
Eh, mag-live ako rito. Eh, ano ko muna. <clears throat> Yan mga coolbicks, magla-live tayo. At si Chernel may nahuli daw siya. Tatry natin mag-live bait. Eh baka sakaling ano, may grasyang kingi. May grasyang kingi mga coolbicks. Tatry natin. Ito mga coolbicks, yung pang live bait natin, oh. Ang gamit natin na pang live bait. Malaki. Sisit up natin ang ating pang live bait mga coolbicks. Oo. Ang ating pang live bait. Sisit up natin ang ating pang live bait. Siyempre lalagyan muna natin ng bato. Lagyan muna natin ng bato mga coolbicks. Ang ating bato. Ang gamit natin na sinker ay 5 os. Ang gamit natin 5 os na sinker to. Ang gamit natin mga coolbicks.
Oh, huli na kaagad ah. Ayos ah. Lupit talaga si Kap ah. Kadali na kaagad si Kap mga Coolbicks. Kadali na kaagad. Swerte. Swerte talaga to. Ana, ilibit ko. Diyan na lang ilalibit natin mga Coolbicks. Yung nahuli niya. Diyan lang ilalibit natin. Wow. Ano pa? Ah, yan na lang ilalibit natin. Wow! Yan na ang live bait natin. Oh. Yan na ang live bait natin mga Coolbicks. Oh. Ganyan lang ang pag-live bait niyan mga Coolbicks yan, oh. Oh. Eh, umaano-ano na siya. Tapos, sasabit na natin. I-slide na yan dun, papunta dun. Papa-slide na natin yan. Ito na, oh. Pa-slide na natin yan mga Coolbicks punta dun. Yan na. Oh. Ano? Oh. Slide na yan. Huli na naman oh. Kap. Huli na naman sa'yo. Isa. Meron na yan. Nakawala. Nakawala yung ano, mga Coolbicks. Yan oh. Yan na yung live bait natin. Live bait na natin yan. Ayan pala yung dalawa eh. Yan na. Live bait natin.
Yung kasama natin mga coolbicks. Ah, doon ako kay, ano, kay Shernel ba?
Naglebit ka?
Oh, yan, may live it na yan eh. Naglibit ako ng ano, piper.
May piper boy?
Oh, yan, nakahuli na nga siya eh.
Saan?
Diyan.
Wala naman eh.
Nakawala.
Piper.
May piper dyan.
Isa ka po, may serial list tulay gabi, wa?
Huli! Hihi! Huli! Oh. <laughs> Binulo pa eh. <laughs> <laughs> Huli. Ang malupit. Ha? <laughs> Huli nga eh. Malaki ng taga yun. Uy, mag-ano to? Lilipad to. Ah, okay.
1-0.
One sorry.
Ginulo pa eh.
Ginulo pa.
Paling ko kay Mark na ng swerte ba?
Ah, bumanat si Boy Roger mga coolbicks. Oh. Bumanat. Bumawi.
Bay! Oh. Pangkuhan ba? Live bait, oh.
Nandito yung may mga anting-anting ba? <laughs>
Tipid mo ba gamit ba? Tipid.
Yan ang huli niya mga coolbicks. Oh. Ah, grabe ah. Pakita ba, pakita ba, pakita ba. Tatlo. <laughs> Tatlo ah. Galing ah. Swerte. Iba na ang pinanganak na may swerte ah.
May, <laughs> ano, may kaliskis.
Pinanganak na may hasang sa...
<laughs>
Iba na ang pinanganak na may swerte.
Grabe naman yun.
Grabe naman yun.
Ibig sabihin, marami talaga sa ilalim yan.
Tatlo, tatlo.
Ah, oo.
Ah, ah.
<laughs> Oo, oy.
Kasara kap.
Nice. Isa-isa lang.
Sa'yo tatlo-tatlo, sa amin wala.
Grabe naman yan.
Grabe naman yan.
Masarap daw yung.
May huli na ako. Ayan oh. Teka lang, may huli na ako. May huli na ako. Oh, huli ka ngayon. Oh, anong sabi ka? Oh, tara. Huli tayo.
Bay, dira bay, nagpista kuan bay.
Nakinig sa akin yung isda eh. Oh. Lumipat, lumipat na.
Nagpista na kuan.
Yan na, yan na. Yan na, oh, oh, dami na sila oh. Woo. <clears throat> Huli na. Lah, sunod-sunod ng kain mga coolbicks. Oh, ito pa kay Kap. Oh. Kawala. Ah, kay ano, Shernel. Kadali.
1-0.
1-0.
Naka 1-0 ka na ba ya?
1-0.
<clears throat>
Ah, gamay sabi to.
Ganda na sa kinilaw.
Oh,
Kinilaw na naman to. Ganda na sa kinilaw. Kinikilaw yung mga coolbicks. Talagang napaka sarap. Sarap sa kinilaw. O, dalawa pa.
Sabi ko isa-isa lang yan.
Ay, grabe na. Grabe na talaga yun. Lukuhan na talaga to.
Wala.
Ang laki mo, boy. Lalaki na oh.
Dalawa, dalawa. Isa-isa lang dapat.
Lunok.
Para makahuli naman kami.
Mayroon ko kuwan doon.
Ah, di, okay lang. Ah, okay lang.
Iba na talaga ang pinanganak na may kaliskis ba? <laughs>
Lukot to. May kalaki sa puwet.
Pinanganak na may kaliskis. <laughs>
Malaki pa naman, no?
Oh, lalaki na eh. Ang galing. Swerte. Swerte tayo si Kap. No, lalabas pa oh. Yan oh, ang dami na. Sarap na sa kinilaw yan. Sa kinilaw yan, ayos na. Ala, kailan yan? Tatlo. Brinek na yung record mo ka pa. Patingin ba, patingin ba, patingin ba, patingin ba. Boy, boy, ito ba? Oh. <laughs> Brinek yung record eh. Oh. Tara mo.
Ito yung malaki.
Oh. <laughs> Angat, angat, angat. Ito pa, pang tata.
Nasa doon tulong mo ba?
Oh.
Pang ano yan, pang highlight.
Oh, pang highlights yan eh. Oh, galing ah.
Na-break na ang record doon.
Na-break ang record eh. Palitan natin yung live bait natin mga coolbicks. Ang maliksi-liksi. Maliksi-liksi, palit natin mga coolbicks. Ang lalagay natin. Palitan natin ang maliksi-liksi.
Tagal ng kain.
Palitan natin maliksi-liksi mga coolbicks. Palitan natin itong maliksi-liksi para maganda. Ang yan, sa bunganga lahat ilagay. Yan na. Yan ang live bait natin oh. Live bait natin mga coolbicks. Maliksi-liksi yan.
Gaya-gaya ba?
Ang galing mo boy ah, break mo na yung record ni Kap ah.
Oo, wala pa, tapos na.
Na-break mo na, na-break yung record mo Kap.
May tatlo, may dalawa. Ah, pa.
Yan mga coolbicks, nakita nyo yung mga lumulutang-lutang na yan oh.
Tingin ko nandito lang yung isda eh, oh.
Yan ang ano, paunahan na lang, paunahan.
Hagis.
Paunahan na lang kung alin ang unang kakainan dyan. Malamang doon kakain yan, doon sa ano eh, doon sa ano oh. Doon sa improvise lang ba ang palutang?
Yung sponsor ng Epic, ano?
<laughs>
Ang sponsor ng...
Yan lang ang ano. Yan lang ang swerte oh. Oh, panis. <laughs> Panis. Hindi sa pagandahan ng palutang eh. <laughs> Sa papangitan ng palutang. <laughs>
Parang ikot yata sa orange eh.
Ayun. Hindi pala sa pagandahan ba ng palutang ang ano eh. Kain eh. Sa papangitan pala ng ano, palutang. Galing. Doon sa pangit na palutang kumakain eh.
Sponsored by Boy. Sponsored by.
Ayan mga Coolbicks. Uwi na tayo. Uwi tayo mga Coolbicks. Uwi na tayo. Thank you, thank you so much sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel mga Coolbicks. Mega love shoutout sa inyong lahat. At paki like and share na rin mga Coolbicks para sa ating pag dami. Bye bye mga Coolbicks. Don't forget to like and share my video.